Huyo mwanamke akaniamsha ati niamke. Kuamka akanianzia, akaanza maneno ati jana tangu, tangu niingie kwa nyumba simuongeleshi, shida ni
Mangiyak-ngiyak nga sa interview ito si Stephen habang nagpapagaling siya sa ospital matapos ngang putulin ng kanyang misis ang kanyang alaga. Well, nangyari po ito sa bansang Kenya. Ayon sa doktor, e bandang alas siyete umano ng umaga nung isugod nga sa ospital ng kaibigan niya si Stephen dahil nawawala na nga yung kanyang itim na batuta. Ayon pa sa interview sa isang residente doon sa lugar, ang ugat umano ng pagputol nga dito sa kanyang Junjun ay dahil nga raw sa pampapabae. Pero giit naman ng residente pa rin na na-interview, eh mali pa rin daw yung ginawa nga nung misis dito. Hindi niya nga raw dapat basta na nga lang pinutol yung batuta nitong kanyang mister. Dagdag pa nga niya, dapat umanong dalhin nga sa pulis ang misis dahil sa kanyang ginawa dito sa kanyang mister.
So men are born polygamous. There is no man who can stay on one wife. So me, I just say men are polygamous. So that action, to me, it's not good. So that lady should be taken to police.
Well, honestly ako eh, agree ako dito sa sinabi ng babae dito sa interview kahit na alam kong uh, medyo maraming hindi mag-a-agree dito. Kasi kahit sabihin natin nagloko nga itong si Mister, eh masyadong below the belt naman yung parusang binigay nga sa kanya. Well, sana diba, eh kinasuhan na nga lang. And to remind everyone pala, alam nyo, this is a form of domestic violence at dapat talagang parusahan nga yung misis dito ayon sa batas nila. Well, kayo, anong opinion nyo para dito? At syempre nga gaya ng nauna nating pinag-usapan dito, yung kwentuhan natin ngayon ay tungkol nga dito sa mga kaso kung saan nga ipinutol ng mga misis yung alaga ng kanilang mga mister. And with that, mabuti pa, ituloy na natin. Alam nyo, ang pinakasikat nga na kaso ng ganitong krimen ay ang kwento ni Lorena at John Bobbitt na ginawan pa nga ng documentary. Well, ewan ko kung narinig nyo na to.
Startling day of testimony in the already remarkable trial of Lorena Bobbitt, the Manassas, Virginia housewife who's charged in the malicious wounding of her husband, John Wayne Bobbitt.
Siya po si John Bobbitt, isa siyang dating Marine. Noong nineteen eighties, inakilala niya si Lorena na isang immigrant naman mula nga sa bansang Venezuela. Sa unang pagkikita pa lang nila, eh talagang nabighani na nga itong si John dito kay Lorena. Mabilis din namang nahulog si Lorena kay John dahil nga mabait umano siya, charming, at syempre, ano pa nga ba, e gwapo. Nanligaw nga si John hanggang sa naging sila and then eventually, ikinasal na nga itong dalawa noong nineteen eighty-nine. Pero gaya nga ng sinasabi ng lahat, makikilala mo lang yung tao kapag nakasama mo na siya sa bahay E matapos nga ang kasal, e bigla nga umanong nagbago itong si John. Kaya si Lorena naging battered wife nga dito hanggang sa tuluyan na nga siyang napagod at napuno dito nga sa kanyang mister. Taong nineteen ninety-three nga, alam nyo, pumutok ang isang malaking balita na talagang naging laman ng maraming mga pahayagan. Habang natutulog kasi si John, e biglang pinutol ni Lorena yung kanyang batuta. Pagkatapos nga nito ay saka siya tumakas nga gamit ang kanyang kotse. Sa mga panahong iyon ay dala-dala pa niya yung pinutol na batuta ng kanyang mister. Habang siya nga ay nagmamaneho, doon na niya inihagis itong alaga ng kanyang mister sa bintana nung umaandar na kotse. Grabe. Nagising nga si John noon sa sobrang hapdi syempre na kanyang naramdaman at nagulat siya dahil hindi lang yung asawa niya yung nawawala na nga sa kanya kundi nga pati itong kanyang batuta. Well, akala niya ay talagang nananaginip lang siya noon pero nung silipin niya talaga ulit, naku po, ay talagang wala na doon yung kanyang alaga. Pero mabuti na nga lang at nakitulog pala sa kabilang kwarto noon ng bahay nila ang kanyang kaibigan kaya nga naisugod siya sa ospital. Well, pagdating niya sa ospital, kahit yung mga doktor talagang hindi makapaniwala sa kanilang nakita. Inanap nila agad yung naputol nga na longganisa niya pero hindi niya nga raw alam kung saan nilagay nung kanyang mabuting asawa. Dito, kinabahan nga yung mga doktor kasi kapag tumagal pa pala ito, eh wala na ngang tsansa pala na maikabit itong naputol na kikiam niya. Eh syempre, eh pinakakinabahan doon na si John dahil posibleng permanente na pala siyang mamuhay nang wala ngang kasakasama. Well, twenty-six years old pa lang siya nang nangyari ito. Imagine nyo, kawawa naman siya kung ganun nga yung mangyari. Pero mabuti na nga lang at nahanap pala ng mga otoridad yung kanyang nawawalang alaga sa daan kung saan nga ito itinapon ni Lorena just on time nga bago ito mabulok o kaya ay masagasaan ng ibang sasakyan o kaya nga ay kainin ng mga hayop. Kaya naman, muli itong naibalik nga sa kanya matapos ang mahigit siyam na oras na operasyon. Well, kinasuhan ni John si Lorena dito ng malicious wounding na maaaring ang magresulta ng dalawampung taon sa kulungan kung sakaling mapapatunayan. Pero dinepensahan naman ni Lorena yung kanyang sarili syempre. Ilang beses na raw siyang inabuso nga at sinaktan nitong kanyang asawa sa loob ng apat na taon nilang pagsasama.
He kicked me. He told me that I told you to not to cry. And he slapped me on my face. He pulled my hair.
And he squeezed my face.
At nung gabi nga bago mangyari itong insidente, umuwi umano nga lasing si John at muli siyang pinilit nga na gawin yung ayaw niya. Sinaktan din umano siya nito kaya nga nung makatulog na itong lalaki, eh doon na nga pinutol nitong babae ang ugat ng lahat. Samantala, eh itinanggi naman nitong lalaki yung lahat nga ng aligasyon sa kanya tungkol sa pang-aabuso. Well, sa naging desisyon ng korte, well ito yung nangyari. Hinatulang not guilty si Lorena dahil nga sa temporary insanity o wala siya sa wastong pag-iisip. Paliwanag pa nga nila dito, dahil nga sa mga ginawa sa kanya kaya niya lang nagawa yung krimen. Well, imbis na makulong, eh dinala siya noon sa mental hospital para nga sa treatment and evaluation. Well, kinasuhan na rin noon ni Lorena ang kanyang asawang si John ng pang-aabuso. Naging kumbaga literal na court battle itong nangyari sa kanilang marriage. Pero syempre gaya ng hatol kay Lorena, eh not guilty na nga rin yung binigay ng korte para dito kay John. Well, pagkalabas ni Lorena sa mental hospital, doon naman, eh, inamin naman niya na pinagsisisihan niya rin naman yung ginawa niya. Tuluyan niyang nauwi sa hiwalayan o diborsyo itong mag-asawa taong nineteen ninety-five. Well, ngayon, eh parehas na nga silang may kinikiniyang mga bagong mga partner. Well, di ba? Grabe to, no? Masasabi nating pareho silang biktima talaga dito. Pero kayo, ano sa tingin nyo? Do you find it fair na wala ngang naging parusa para kay Lorena sa ginawa niya? At ganoon nga rin kay John, di ba? Anong masasabi nyo sa nangyari dito sa kanilang dalawa? Ayan, tignan natin. Ilabas nyo yung inyong mga saloobin at huwag na kayong mahiya. Pero syempre, eh, hindi pa pala tayo dito natatapos dahil may tatlo pa. Well, yes, tatlo pang kaso. At yung huli dito mamaya, sa Pilipinas ito nangyari. March twenty-one, two thousand twenty-two, isang babae naman sa Vietnam yung sumuko sa mga pulis at umamin na pinutol niya umano yung alaga ng kanyang mister. Well, nangyari umano ito mag-aalauna ng madaling araw. five thirty naman ng umaga nang maisugod nga sa ospital itong lalaki at hindi siya kasing swerte ni John kanina dahil kasi masyado na ngang matagal at mas matindi yung ginawa nga sa kanya. Hindi na talaga naibalik pa ng mga doktor yung naputol sa kanya. Sa edad nga na twenty-nine, imagine, permanente na siyang mabubuhay na walang buntot for the rest of his life. Well, base nga sa investigasyon para dito, bago nangyari itong insidente, nagkaroon pala ng pagtatalo itong mag-asawa na siya nga nga naging ugat nitong lahat. At hindi ito isang simpleng pagtatalo, ganito pala yung nangyari.
Ayon sa lawyer nitong babae, nahuli niya umano yung asawa niya na inaabuso yung kanyang stepdaughter na anak nitong misis sa una niyang asawa. Well, two thousand twenty pa raw nung unang nagsumbong sa kanya itong dalagita na inaabuso siya ng kanyang stepfather, pero todo tanggi nga itong kanyang mister. Kaya nga naisipan ngayon itong misis na mag-install na ng hidden camera. At doon nga napatunayan itong si misis na totoo pala yung mga akusasyon ng kanyang anak laban nga dito sa amain niya. Well, parehong nagsampahan ng kaso itong mag-asawa. Si Mister, sinampahan niya si Misis ng physical injury pero mas malala yung kaso ni Mister na pangahalay nga kung sakaling mapatutunayan naman ito. Para naman dito sa pang-apat na kaso, pinutol naman ng isang misis din ang longganisang hilaw ng kanyang mister. Well, hindi lang isa kundi dalawang beses pa. As in, what? Paano nangyari yun? Well, pakinggan nyo pong mabuti. Paano nga ito nangyari? Well, kanina, ang ugat niya ay pang-aabuso. Ngayon naman ay ang ugat dito, selos. Well, yes, selos. Delikado talaga. Ang lalaking biktima nga ay kinilalang si Fan Lung, isang Chinese at tatay nga ng limang mga bata. Nagsimula nga ang lahat nung mahuli siya dahil sa kanyang email. Kasi naman itong si Mister nag-log in ng kanyang email sa cellphone ng kanyang misis para nga mag-send ng message sa kanyang di umano'y kabit nga noon. Pero hindi niya ito na i-log out. Nakalimutan niya sa lahat ng pwede niyang makalimutan. Kaya nga nabuking siya ni Feng Lung na kanyang misis. Alam niyo, sa sobrang galit nitong babae, pinuntahan niya yung natutulog niyang mister sa kwarto nito at gamit nga ang gunting. Naku po, imagine, pinutol niya ang hilaw na longganisa ni Mister. Well, after that, eh, mabilis namang nadala nga sa ospital si Mister at swerte siya dahil dala niya yung kanyang alagang naputol kaya naikabit ito. Buti eh, hindi tinakbo nung kanyang asawa. Pero, kaya nga sabi namin dalawang beses, eh hindi pa pala doon matatapos yung kwento niya. Nagalit nga itong misis nung malaman niya na naibalik muli yung alaga ng kanyang mister na inalis na niya. Kaya ang ginawa niya, sumugod siya sa ospital at pinasok nga yung kwarto ng tulog niyang asawa. Muli niyang pinutol itong longganisa at saka nga this time, inihagis niya sa bintana. Siyempre, naramdaman na ni mister yung nangyari noon. Kaya nga ang ginawa niya, ihinabol niya yung asawa niya sa labas. Marami talagang nakakita sa dalawa at marami rin yung naawa dito kay Mister. Isipin niyo, tumatakbo siyang walang nakalawit <laughs> sa kanya. Grabeng parusa naman yon. At ang masaol pa dito, ano, hindi na muli pang nahanap nga itong kanyang alaga kasi Ayon sa mga doktor at staff ng ospital, posibleng nakita ito ng gutom na aso o kaya ay pusa. Eh, syempre, eh, libreng karne ba naman yan, eh talagang kakainin nila. Grabe diba? Ang sad <laughs> nung nangyari. Kaya talagang pati ako eh, medyo naawa naman dito sa kanya. Pero kahit papano, ito may bawi sa huli. Happy ending pa rin yung nangyari. Kasi ang twenty-one anyos na kabit nga nitong si Mister na siya ngang naging dahilan bakit siya pinutulan ng buntot, itinanggap pa rin siya. Sabi ni Zenhung, ang side chick nga, itanggap niya si Fan kahit nga hindi na sila magkakaanak. Wala raw siyang pakialam doon dahil nagmamahalan naman sila. Wow, eh di kayo na. Well, ewan ko, sorry pero <laughs> talagang natawa ako dito sa kabit. Kasi kahit ga, ganun yung nangyari, eh they live happily ever after pa rin para sila. Sana nga eh happy sila kahit na wala silang laruan. And gaya ng sinabi namin kanina, ang huling kaso na ito ay dito sa Pilipinas at nakwento na nga to sa K M J S at alam nyo na siguro kung uh, napanood nyo na. Ang kwentong ito nga ay talagang nakabibilib dahil naging happy ang ending nito, kaya nga ito yung pinili naming pangwakas para medyo light naman yung ating mood sa huli.
Isang lalaki ang pinutulan ng kanyang misis sa kasagsagan daw ng kanilang pag-aaway kagabi.
At dahil nga nasa K M J S na ito, ay padadaanan ko na lang pala ng medyo mabilis. Ang nangyari, alas dos nga ng madaling araw, nagising na lang daw itong si Rick dahil nga sa sobrang hapdi. Well, pagmulat niya, eh wala na nga yung kanyang batuta at hawak na ito ng kanyang misis na si Gina. Nagawa niya pa ngang lumabas noon para nga magtawag ng tricycle bago siya tuluyang nawalan nga ng malay dahil nga sa sobrang sakit daw talaga. Well, paliwanag naman dito nung ginang si Gina, nagawa niya umano ito sa kanyang mister dahil nga again, ayan na naman, panluloko sa kanya at masakit na mga salitang narinig niya raw mula nga sa kanyang mister. Kaya talagang delikado ang selos. Matagal-tagal nga rin bago nakarecover itong si Rick dito sa nangyari sa kanya. Pero yung kanyang alaga talagang hindi na nga tumubo. As in, wala na. Kalaunan nga ay naaresto rin itong kanyang asawang si Gina. Pero ito nga yung nakabibilib na nangyari dito. Kaya nga sabi ko happy ending. Two weeks pa nga lang sa kulungan si Gina, iinurong na ni Rick yung reklamo para sa kanya dahil nga hindi niya matiis itong kanyang asawa. Ganun niya kamahal itong babae. At ang pinakamaganda syempre sa lahat, nagkapatawaran nga sila ayon na nagkabalikan at pagkatapos nga nung nangyari, mas naging matatag pa nga raw yung kanilang naging pagsasama. Alam nyo, sa katunayan, eh araw-araw na nga silang nagsisimba. At sa tulong nga ng video, may payo pang binigay itong si Rick para sa mag-asawa.
Katulad namin away ng away, mag-isip sila, saka magpatawaran, hindi yung puro hinala. Ang selos kasi, saka chismis, nakakalason ng puso't isipan yan eh.
At para nga patunayan na totoong okay sila at hindi ito scripted, eh ayun nga, may kiss pa sila sa harap ng camera. Alam nyo, hats off ako dito kay Mang Rick, as in, mabuti kang tao, sir. Well, bago nga tayo magtapos ay konting paalala lang naman. Alam nyo kasi, mahalin nyo yung mga partner at asawa nyo para maiwasan yung mga ganitong nangyayari. Huwag na huwag kayong gagawa nga ng ikasisira ng relasyon ninyo. At ito, bonus lang naman kung gusto nga ninyo, eh, lagi kayong dumapa na matulog. And well, with that, dyan ko na po tatapusin ang ating kwentuhan. Salamat po muli ng mga kasama natin sa nakaraan nating mga kwento again ha. Thank you so much po. Once again, ako nga po muli ang inyong kuya, si Kuya Eddie, na nagsasabing, aha, may bago na naman akong nalaman na goodbye.